What's up, Ketchup? Welcome to Joven Culamar T V, guys. Tingnan natin ngayon kung anong itong nakalagay sa unboxing namin, guys.
Unboxing. Dito lang, te.
Yan, buksan mo na.
Pag tayo ko tayo muna.
Walang gunting.
Tayo mo.
Norbina, buksan mo na.
Unboxing po.
Bakit hindi gunting ang ginamit mo, Norbina? Alhamdulillah. Sukran. Botoy, Botoy, Botoy. Tingnan natin kung anong ang laman ng unboxing na ito from Phuket, Thailand. Ang bagal naman magbukas ni Norbina. Ayan guys, tingnan natin kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe. Joven Culamar T V, please like and share. And don't forget to post the notification bell. Please kalimbang lang po para lahat po ng aking video, ng aking upload ay inyo pong mapapanood. Please like and share. Joven Culamar T V. Ayan na guys. Mm. Habang binubuksan natin guys, huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel. Ayan, bilis-bilisan mo naman Norbina.
Si sponsor.
Excited na si Botoy. Excited na, excited na si Botoy. Yan. Ang galing naman. Wow! Oh, two, four, five, six, seven. Wow, ang galing-galing naman.
Ano? Asin.
Ayan guys, tingnan nyo guys. Mm.
Assemble natin.
Ang ganda. Oh, di ba? Mm, ayan, ang mga paa. Kaya tanggalan na natin guys. Welcome to Joven Culamar T V. Ayan. Ayan na ang pinaka punot dulo.
Oh.
Yan na ang pinaka body siya guys. Ayan, wala naman siyang sira guys. Oh, assemble, assemble. Marunong na si Norbina mag-assemble. Maling-mali ata yan, Norbina. Norbina, Norbina, mali ba yan?
Balikan na lang natin pag naka-assemble.
Tama ba yan? Sige nga. Asa ba si R M? Ba't wala si R M? Ayan na, si R M. Dumating na. Pakiayos nga R M. R M, para kang taga-bundok na R M. Ano ba yung mga suot mo, R M? Para kang nasa, ano ka na, mang, nangung, nangunguha ka ng palay or suso sa kadam, sa suba, sa sapa.
Anong ginagawa mo dyan, R M? Ba't nakarating ka na naman dyan? Anong meron dyan, R M? Botoy! Excited na si Botoy. Oh, maluwang pa, maluwang pa, maluwang, maluwang, maluwang. Higpitan na higpitan yan. Oh. Higpitan maigi, baka malaglag si Botoy. Yan, ang ganda. Oh. Wow! Bonggang-bongga. Sa gilid, yan, yan, yan. Higpitan mo pa, R M. Shout out nga po pala sa mga viewers ko.
nine hundred ninety-seven o seventy-nine.
Ang hindi pa po naka-view, i-viewers niyo po ang aking channel.
May suklian na twenty.
Dahil malapit na ba ako magsahod, please lang po.
twenty-one. Hmm.
Ayan. Botoy! Higpitan mo pa. Gandahan mo paghigpit, R M. Yan na, nakasakay na si Botoy. Botoy, galing-galing ni Botoy, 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 Botoy!
Asan na kayo punta?
Botoy, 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 Botoy! Yan, yan, yan. Si Botoy, tuwang-tuwa na si Botoy, oh.
Labas na kayo.
Nako, si Botoy, tuwang-tuwang-tuwa na siya. Halika, Botoy!
Ito, tumatayo.
Botoy, oh, di ba? Oh. Saan punta, Botoy? Ayan na, Botoy, Botoy, Botoy! Archie! Sige na, labas na tayo, Archie. Oh, ayos, Archie, malaglag ka, ha? Ayos, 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 Archie, ayos, ayos, ayos. Yan, yan, yan.
Che.
Oh, sige, tara na.
Archie.
Wow, ang galing ni Archie, ah. Thank you for watching Jimmy Romano T V.